Kita mo tong groom na to na handa ng ikasal. Pero nang sabuyan siya ng asin, tila nawala ang gayuma at hindi na itinuloy ang kasal. Disclaimer lang, this is a true story. At nakakilabot yung kwento. Kamakailan lang nangyari ang insidenteng ito. Fresh na fresh pa. In fact, organizer mismo ng kasal ang nagkwento sa kanyang live stream. Ayon sa kanyang kwento, linggo lang na book ang bride at kinabukasan, Lunes, kasal na dapat nila agad, as in biglaan, madalian. Ayon sa kwento, sobrang galing magsalita ng bride, sobrang convincing, English speaking, konyo daw kung magsalita. Kaya kahit wala siyang down payment o kahit anong bayad, tuloy pa rin ang event. Ang sabi niya, may darating daw na tseke mula sa kanyang mayaman na ama. Tito din daw niya si Senator Bong Go at kung ano-ano pang kwento na kahit parang scripted, sa galing niya magsalita, walang gustong kumwestiyon dahil sa tiwala. Ang problema, habang abala mga organizers sa event, wala ni isang bayad na dumarating. Wala rin siyang kahit anong gamit pang kasal. Pero dahil sa kagalingan niyang magsalita, parang napilitan na lang silang ituloy ang event. Isang factor na din siguro dito na minamadali sila na kinabukasan, kasal na agad, at dito pa pumasok ng isa pang red flag. Walang sumipot na judge. Tanong ng tanong na ang mga organizers pero walang masagot ang babae. Maliban dyan, ang dumating lang na bisita ay mga kaibigan ni Groom. Pero sa side ni bride, wala pa. Ayon sa kanya, ang pamilya niya daw ay nasa hotel. So nandoon sila ng ilang oras, naghihintay. And while they are waiting, may napansin ang mga kaibigan ni Groom. Si Groom daw ay parang wala sa sarili. Tahimik lang siya. Hindi niya kinakausap ang mga kaibigan o pamilya niya. Nakatitig lang daw siya kay bride. At paulit-ulit niyang sinasabi, ang ganda-ganda mo. Paulit-ulit, parang robot. Nakatitig lang siya kay bride. Na parang wala ng ibang mundo, kundi ang babaeng nasa harapan niya. Dito na nakaramdam ng takot ang mga kaibigan ni Groom. Parang may mali. Hanggang sa isa sa mga bisita ang nagsabi, sabuyan mo ng asin ang likod niya. Hindi nagdalawang isip ang mga kaibigan ni Groom. Kumuha sila ng asin at ginawa nila ito. Sinabuyan nila ng asin ang likod ng groom. At nang mangyari ito, bigla siyang nanghina. Parang natulala at sa isang iglap, parang nagising mula sa isang trance, mula sa isang pangungo, at bigla na lang siya napatanong na ano bang nangyayari? Na parang hindi niya talaga alam kung bakit siya nandoon. Nagulat ang lahat ng bisita nang biglang magbago ang itsura ng groom. Galit na galit siya kay bride. Sabi niya, bakit parang ginayuma mo ako? Ano bang ginawa mo sa akin? Sabi pa niya, kanina ang ganda-ganda mo sa paningin ko, pero ngayon mukha kang demonyo. Ayon pa kay groom, pinangakuan din siya ng kung ano-anong bagay. Negosyo, kotse, pera. Lahat daw ng ito ay ibibigay ni bride kapag kasal na sila. At dahil parang wala siya sa sarili, hindi niya alam kung paano siya napao. Dahil dito, nagsimula na magkalasa ng mga tao sa venue. Pero may isa pang problema, hindi pa bayad ang event. Pati mismo organizers at suppliers nagreklamo na rin laban kay bride. At dito na lumabas ang mga shocking revelations. Marami na pala